Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ako po si Reverend Father Danichi Hui, ang kura paroko ng Nuestra Señora de la Soledad Parish ng Camba, Manila, na nag-aanyaya po sa inyo uh, sa mga nagnanais na magbigay ng kanilang oras at lakas para sa ating simbahan. Bukas po ang ating parokya sa lahat ng nagnanais maglingkod o magsilbi. Kung ikaw ay edad, no, twenty-five and above, pwede kang maging lay minister. At kung ikaw naman ay kabataan, pwede kang maging altar server. Kung ikaw ay magaling magbasa, magpahayag, pwede kang maging lector o commentator ng ating simbahan. At kung ikaw naman ay isang ina, o maaari mong magamit ang iyong bokasyon sa pagtulong sa ating simbahan bilang isang mother butler o kaya naman greeters and collector. Maraming paraan para makatulong sa ating simbahan at baka ito ay isa ng panawagan sa iyo. Kaya muli, ako po ay nag-aanyaya at kumakatok sa lahat ng nagnanais na magbigay ng kanilang sarili at panahon sa ating simbahan. Bukas po ang ating parokya, ang Nuestra Señora de la Soledad Parish. Maraming salamat po.
Ang ating recruitment drive ay magaganap sa buong buwan ng Oktubre. Sa mga nagnanais na sumali, maaari niyong ipalista ang inyong pangalan sa ministry na inyong nais salihan tuwing Linggo, ikasampu ng umaga, pagkatapos ng banal na misa. Maaari ring makipag-ugnayan sa opisina ng ating parokya. Maraming salamat po.